Ito guys, yung hilaw na ampalaya.
May mamukmuk sa.
Mukbang tayo ng hilaw na ampalaya. Siyempre, yung tuyo natin, tuyo. Siyempre, may prito tayong isda. Pero napakasarap sa lahat yung hilaw na ampalaya. Tapos, prinitong okra.
Yung okra yan, pag ako beans.
Wala yung beans, dahil man ako naka... Ito guys yung ano, yung napakasarap na, ayan, hilaw yan na ampalaya guys. Para sa diet natin. Diet daw tapos.
Dahil nakatulong luwag ka na, oh, <laughs> diet pa.
Nakatatlong kanin na ako, diet na. Ang kanin ko, arog mo na kanin, di ba, makatatlo ka. Di ba?
Dali, baga di kasi pahil, bago pa buyong, pagbalik, buyong na.
Madali yun, di ba ako mabuyong, ade?
Madali yun, mabuyong. Yan nga, para kami tulo natin. Buyong na. Pagkatapos, mabuyong yung matapos.
Mainom kita, GC Blue.
Inurang na ito. Ang blue yan.
Ito yung talong na prinitos. Sa Bicol, ito ay marigoso. Pag kayo magda-diet, ito lang gawin nyo, guys. Kuha ka ng ampalaya na hilaw. Tapos tuyo. Kasi pampalasa sa ampalaya.
Tapos okra. Talong na inihaw. Pang-healthy.
Pa-shoutout po kay Rainier Bernadas. Single po.
Mukbang na hilaw na ampalaya.
Panis. Masarap, Brad.
Kung dahil kung kayo ay magda-diet, ito lang. Kuha lang kayo dito ng hilaw na ampalaya. Tapos, lagay mo sa plato.
Ano nga lang, ampalaya naman mo.
Lalagyan mo ng ano, tapos kuha ka ng konting kanin, subo mo lahat. Ay, naku, ang sarap.
Bubi mo pa eh.
<laughs> Mami.
Bata na lang, sige, Beng.
Mami. Mami. Mami to. Mami to.
Ano ang pandok mo?
Walang pait.
Papa-shoutout po kay Renner Bernadas.
Ang lasa niya parang pait.
Ano ba yun? Hindi ba kanta dyan? Bakong kanta?
Dami may mga kanta.
Kami nga kanta?
Pwede, pwede.
Ha?
Pwede.
Ano ba yung kantahon?
Sir, sa bagong harokon. Saan ka nagkuha? Bako ba ang bagong harok?
Pinalibot na rin kita.
Mas masiram kaya utong ano? Fresh talaga from the sea. Ayan guys, sa dami ko na nakain ng ampalaya. Tirahan naman natin yung iba.
Usbugan ka kan, pay. Banggi.
Okay na. Ready na, sir.
Okay na.